Yung mga bantay na mga hindi natin nakikita. Kasabihan po nila pag nagtanim tayo ng mais ay di po tayo mag-ahit ng balbas. Kasi pag nag-ahit po tayo, tulad sa akin, hello mga viewers, subscribers, at sa mga bago na subscribe sa aking munting channel. Ang ating content ngayon, bakit nga ba hindi tayo nag-ahit sa ating balbas? Pag bago ka pa lang napadaan sa aking channel mga kaibigan, please like, share, subscribe para maging updated ka sa aking upload. Ang dahilan bakit hindi tayo nagputol sa ating balbas, kasi yun ang kasabihan sa mga ating mga sinaunang ninuno o ating mga magulang. Kasi yung lugar dito sa probinsya namin ay natawag po nila itong palhi. O ibig sabihin ng palhi, yung mga bantay na mga hindi natin nakikita. Kasabihan po nila pag nagtanim tayo ng mais ay di po tayo mag-ahit ng balbas. Kasi pag nag-ahit po tayo, tulad sa akin, sinuran po tayo na magtanim ng mais o arawan. 2 hektarya ang tinanim natin. Sabi ng mga kasabihan na bawal mag-ahit pag tayo ay ongoing sa pagtanim. Kasi kakainin ng mga mabait o mga daga. Ay di po ko naniwala nung mga unang sinabi nila. Nung nagtanim po ako ay halos konti lang po ang sumibol. Kinain ng mga mabait. Yun, sinunod ko na yung mga sinabi nila na hindi muna mag-ahit hanggat hindi pa tapos yung ating pagtanim. Yung pangalawang tanim natin ngayon, sa awa tulong ni God ay hindi na pinakalaman nila ng mabait. Marami nang sumibol na mais na tumutubo. May kain man pero pailan-ilan lang. Unlike dati na halos kunti lang matira.
Maraming salamat sa Panginoon Diyos Ama sa blessing na binigay sa atin. Maliit man o malaki, ay pasalamat tayo. Ang mahalaga ay sa malusog ating pangatawan at buong pamilya ay sa kayamanan na po yan na binigay sa atin ni God. Nauna, pasalamat tayo sa mga viewers, subscribers, mga bagong subscribe sa munting channel. Maraming salamat mga kaibigan sa patuloy ng suporta. Nawa ay maka $100 na tayo sa ating revenue para makatulong tayo sa ating pamilya at makabili tayo ng bigas at pangailangan sa ating pamilya mga kaibigan. At mag-share din tayo sa ibang tao na higit na kailangan. Tulad kanina, nagpag-asa ko ng 1 liter. May nahingi sa akin na isang pulubi. Meron naman tayo kunting barya, sukli sa ating pagas, ay binigyan po natin. Binigyan ko po siya kahit maliit na halaga lang. Pag naipon-ipon niyang maliit na halaga, ay malaking tulong na po yan. Sa mga naghintay po sa aking herbal medicine, sa lunas, sa ugat, sa kahoy, o sa baging na kulay red at saka brown. Hintay-hintay lang mga kaibigan kasi panahon lang natin ng di agad. Kasi panay ulan kasi dito. Pag napasaka yung papa ko sa munti nilang nyugan, yung ibang binta noon ay bili ng bigas, yung iba ay gastos namin papunta sa Agusan del Sur. Magmotor lang po kami doon. 500 kasi balikan bang gasolina. Kasi mahal ang gasolina kasi ngayon. Kulang-kulang 60 mahigit. Maraming salamat sa pagtiwala mga kaibigan. At yung iba ay sabi niya sa akin ay trade in lang daw niya. Okay lang trade in kasi kaya ng bulsa. Tayo ay di naman tayo nahingi ng malaking halaga sa ating gamit. Kaya kung kaya lang sa bulsa mga kaibigan, shipping fee lang at pamasahe papuntang bayan. At kung inyong dagdagan ay mainam. Kasi malayo po kasi pinanggalingan yun sa ibang lugar. Kami dito sa Agusan del Norte, yun naman ay sa Agusan del Sur.
Okay lang sana kung malapit lang pagkuha na nun. Eh, napakalayo. Alam mo na talaga ng panahon at budget. Shout out tayo mga kaibigan, kunting shout out. Maraming salamat sa mga viewers sa inyong suporta mga kaibigan. Hindi bale mabagal yung pag-usad ng ating subscriber. Ang mahalaga ay tuloy-tuloy ang pagtaas ating subscriber kahit paunti-unti lang. At sa viewers, ay maraming salamat sa ating short video ay maraming nanood. Sa long video naman, kahit hindi naman gaano marami manood, pasalamat pa rin tayo kahit at least may nanood na hindi naman unlike sa iba na maganda yung content nila. Kanya-kanya naman tayong talent. Oh, yung iba kasi pang entertainment, sa atin kasi vlogging about sa ating munting farm, halo-halo, mix vlog. At shout out kay Ma'am Katis Closer from Binya Europe, Ibn Balopon from Cyprus, Iboy Mutia, Leilani Flores from USA, California, Nita Dinoy of Hong Kong Vlog, Million Co Vlogs, Antingero TPS Vlog, Umay Tatay, Urabas Videos, Ibisote Channel, Mr. Otao. Pasensya na mga kaibigan kung hindi ko kayo ma-reply na agad kasi busy tayo sa ating mountain farm. Comment na lang kayo below sa ating channel. Pag may time tayo ay ma-replyan natin. Hindi natin habaan natin video. Sa muli, naway patuloy kayo suporta sa aking munting channel at huwag skip ang ating patalastas para madagdagan ang ating sahod soon. First time natin makasahod mga kaibigan. Naway nasa mabuti ng kalagayan at ligtas. God bless us all mga kaibigan.